Ito pa ang gawain sa aking terrace. Inuumpisahan na nila itong terrace ng bahay ko. Kasi ito na lang yung ano, yung hindi na gagawa sa labas yan. Naglagay na sila ng mga bakal. Ayan, nalagyan na rin nila ng kisame.
Ito yung terrace ko.
Ngayon, natapos na nila yung kisame.
Ayan. Dito.
Maglalagay naman na sila ng spandrel.
Eto, nagkakabit sila ng spandrel.
Ayan, inuumpisahan nila yan sa spandrel.
Ayan.
Yan. Medyo malaki-laki pa rin ang mauubos ko dito sa kapiraso na to kasi wala pa yung grills, hindi pa kompleto, tiles pa. Yan, so malaki-laki pa talaga. Lalagyan pa namin ng mga tuluan ng tubig, yung pinaka PVC, ilan pa yung ilalagay nila, ganun sa patapos sa buong paligid ng bahay.
Malaki-laki pa ubusin ko dito. Wala nang budget.
Ayan. Medyo talagang masakit magpatrabaho magpagawa ng bahay. Pero konting tiis lang, matatapos na. Yan. Medyo nasisimot na nga. Kaya yung mga balak talaga magpagawa ng bahay, kailangan talaga may malaki kayong mga budget.
Spandrel.
Yan. Kasi kagaya ko, wala na. Wala na ako sa abroad, dito na ako. For good na ako.
Ito yung terrace ko.
Kaya, ayan na lang. Ganyan na lang ang magiging ano niyan.
Na dito.
Unti-untiin na lang namin.
Eto, nagkakabit sila ng spandrel.
Ayan, yun lang guys ang ano ko, ang update ko sa bahay ko. Ayan.
Ayan. Malaki-laki pa ubusin ko dito. Wala nang budget.